Hello guys. Gandang gabi. Magluluto ako ng broccoli with chicken. Ayan. Kasi hindi ako nakabili ng repolyo. Ihalo ko sa manok. Yung buto-buto ng manok ba? Kaya broccoli na lang. Ito malapit. Ayan, malapit lang dyan sa bilihan ko. Malayo kasi yung gabi na. Magluluto na lang ako ng broccoli. Ito, masarap naman ito eh. May manok naman. Ito ang uulamin ko ngayon. Hindi na ako magluto ng kanin. Broccoli lang. Ito lang ang kakainin ko mamaya. Vegetable. Ayan. May halong mga liig-liig. Ayan, oh. Ayan. Ganyan lang ang luto. Simple lang luto. Para may lasa. May lasang manok. Ayan. Takpan na. Ang sarap-sarap niyan, mga guys.